Nakabunggo ang eroplano dito.
Ah, mga katrobol, ari ang uh, troubleshooter uh, nagasaka.
Mangguga pangawat na ton.
Nagasaka sa paho kay diri ginhigot ang aton nga linya para taas mga katrobol.
Hindi malabot ka eroplano ka barko.
Bali farm ni sa gali ang amon nga gin atunan subong kay diri kami matakod sang ari gali si sir.
Dira ka lang ba? Kahoy ba na?
Ari aton nga isa ka maintenance team. Ato isa sa babaw mga katrobol. Ito mga katrobol.
Hindi, hindi, hasta man. Eh, wala dala to bala. Eh, i-rektahan na to. Eh, alas ito mo to de.
Bali farm ni sa mga katrobol.
Ibuntay ala to to. Wala to dire.
So tama gid ka tawhay nga klase ka lugar kay maharon kag mabugnaw mga katrobol.
Wait, hindi na sa malabot ka sarakyan pa eroplano na, labot na na. Makabunggo ng eroplano.
Batian nyo to mga katrobol. Ang iya kuno nga higot hindi na malabot sang eroplano.
Taas ang amon linya. Hindi na malabot ang sarakyan pa eroplano diya, sangit na di.
Ano kuno? Labot kuno kang sarakyan pa eroplano hindi kuno kalabot.
Hindi kasangit ang sarakyan, pero ang eroplano labot sa ka uh, amon niya kuan niya linya, itaas niya amon pangmukan.
Kasangit kuno ang linya pero ang eroplano hindi. Eh sure ball nga ano nga clamp. So tama gid kataas ang aton nga linya mga katrobol, mga halin sa lupa. Uh, ano mga isa kalayon ka kawayan mga katrobol. <laughs> Tama kataas nga linya. <laughs>